Kaibigan, mga pagkain na hindi naman talaga matamis, pero nakakasama sa diabetes, lalo na kung marami kakainin mo. So ito yung mga pagkain, ingat tayo, hinay-hinay, huwag sosobrahan. Dati kasi iniisip natin, basta diabetic, di ba, bawal matamis. Kaya yung mga ibang tao, isipin nila, hindi ito matamis, pwede na sa diabetes. O, papakita ko yung 7 klaseng pagkain na hindi sweet, pero ingat ang mga may diabetes. Okay, alam naman natin yung diabetes, tumataas ang blood sugar. Pag-usapan muna natin yung mga matatamis na bawal. O, dun muna tayo sa matatamis na alam nyo na, na at least reminder lang bago doon sa hindi matatamis. Okay? Sa mga sweet foods and drinks na talagang medyo quote-unquote bawal sa diabetes, soft drinks, matamis. Iced tea, matamis, ang daming sugar yan. Basta sugary drinks, asukal, kahit anong may asukal, ice cream, matamis, mga whipped cream, chocolate, candy, matamis, donut, nako, sobra tamis ang donut. Yung mga cake, mga pastries, lahat yan matatamis. Kahit yung mga juices na may added sugar, matamis din yan. So alam na natin yan, di ba? Yan ang mga matatamis na hindi dapat damihan. Ngayon, ano naman tong 7 hindi matatamis? Pero ingat sa diabetes. Number 1, starchy vegetables. Alam niyo ba starchy vegetables? Yung mga gulay na maraming starch, maraming carbohydrates tulad ng patatas. Diba? French fries, patatas, kahit baked potato, pag marami, <coughs> parang kanin yan eh, patatas. Corn. Healthy naman ang corn, pero ang corn, parang kanin din yan. Hindi porke patatas, corn, pwede na lahat kakainin mo. Kalabasa. Kalabasa is very healthy, di ba? May vitamin A sa mata, pero pag kumain ka ng marami niyan, eh carbohydrates din yan. Green peas. Okay? Patatas, corn, kalabasa, green peas, tawag yan starchy vegetables, parang kanin na yan. So, pwede ka kumain ito, pero bilang na yung kanin mo. Okay? Kung half cup ka na ng rice, half cup ka na ng corn, ay parang 1 cup na ang bilang natin doon. Okay? Ano naman ang mga vegetables na okay?
Ang mga gulay na okay, syempre, yung talagang pwede sa diabetes, yung mga green leafy, tulad ng kangkong, okay yan. Spinach, pwede yan, kahit marami. Talbos ng ampalaya, pechay, maganda yan, malunggay, okra, especially ampalaya, di ba? Ampalaya, nakakababa nga ng blood sugar, okra. Pero itong mga green leafy na gulay, okay. Pero itong mga starchy tulad ng patatas, di ba? Kahit kamote, kung masyado marami, parang kanin na rin. Tsaka ang tips nga natin, imbis na gawing prito o french fries, pwedeng steam na lang ang gulay o bake kasi yung prito ang hindi maganda. Okay? Number 1. Kaya yung iba sasabihin, ba't tumaas blood sugar ko? Hindi naman matamis kinakain ko. Ito, baka nandito sa listahan kinakain mo. Number 2, red meat and processed meat. Sabi mo, karne, hindi naman matamis. Pero may pag-aaral, 63,000 people pinag-aralan to sa Asia. Nakita nila, pag mahilig sa red meat, baboy, baka, hotdog, processed meat, lalo na prito, tumataas ang risk for diabetes, type 2 diabetes. Mas masama pa daw to sa babae. Yung mga babae, mas tumataas pa yung blood sugar nila. Bakit? Hindi pa mapaliwanag bakit yung karne na sobrang dami nakakakos ng diabetes, pero tingin nila sa pagluto, yung prito na high heat eh. Tapos itong mga karne na to, processed meats, may nitrites, di ba? Alam niyo man yung nitrites, nitrates, preservative, takot tayo na baka cancer causing. Tsaka red meat, mataas din daw sa iron. Tsaka yung iron niya, yung heme iron eh. Minsan daw hindi maganda sa diabetes, nakakataas din ng blood sugar. Basta yun ang pag-aaral. Maraming meat, nakakakos ng diabetes and nakakakos din ng higher risk for cancer. Hindi ko sinasabi kumain ka ng baboy baka magkaka-cancer agad, pero mas mataas yung risk. Okay? Kung may magrereklamo, yun talaga pag-aaral eh. Pero yung risk niya syempre for cancer, hindi tulad ng smoking. Pag nanigarilyo ka, ang taas ng risk for cancer. Kaya itong mga baboy baka, tataas din pero hindi ganun kataas. Pero tumataas din. Number 3, ito paborito nyo. Kaya ang daming diabetic sa Pilipinas. Kanin, sinaing, white rice, di ba? Mahilig tayo sa unli rice. O, gaano karaming rice pwede? Siguro 1 cup. Kung nagtatrabaho ka talaga, 2 cups, 1 to 2 cups of rice, okay ka na dyan. Depende sa ano mo, sa work mo at sa energy mo. Pero yung mga 3 cups of rice, puro unli rice, may pag-aaral, ang mahilig sa kanin, 20% mas nagkaka-diabetes.
Okay? Mas gusto nila brown rice o mas binabawasan yung kanin, 1 cup na lang, dinadamihan itong green leafy vegetables, kangkong, spinach, yan ang mga pinapadami natin. So, white rice, ingat. Okay? Number 4, kasama na rin ang white bread, pandesal. Diba sabi mo, Doc, pandesal, eh, pagkain ng Pilipino. Oo nga, ang problema natin sa pandesal, syempre, carbohydrates din siya. At magugulat kayo ah, nakausap ko yung mga baking, yung mga nasa baking industry. Sabi nila, ang pandesal sa Pilipinas, sobrang tamis. Kaya nga yung pandesal natin, eh, kahit di mo nalagyan ng palaman, matamis na eh. Kasi talagang maraming hidden sugar. O, nakatago yung sugar. Kala mo hindi matamis pero matamis na siya sa panlasa natin. Pag pumunta kayo sa ibang bansa, kumain kayo ng mga bread nila, yung mga French bread, talagang walang ano yun eh, walang tamis, konting-konti ang sugar. Pero yung atin, pinaparami ang tamis para malasa na. Bukod sa white bread, ito yung number 4 sa list natin, pati yung mga kakanin na hindi ganun katamis. Tulad ng mga puto, di ba? Puto, oo, matamis siya pero hindi siya talaga super sweet, di ba? O yung mga bilo-bilo na nilalagay natin sa ginataan, di ba? So, yan mga yan, rice yan eh. Gawa sa kanin. So, pag gawa sa kanin, nakakataas din ng blood sugar. Eh, yung mga ibang kakanin, paano yung mga palitaw, sapin-sapin, o kahit yung mga bibingka, yun talaga matamis na yun. Sure na tayo na nakakataas ng blood sugar. Pero kahit itong hindi ganun katamis, eh ingat din. Pwede kumain nito pero nasa tamang dami lang. Okay? Number 5 na hindi matamis pero nakakataas ng risk for diabetes, mga salty snacks. Maalat na snacks, mga junk food, ano to, mga chichirya, lahat ng sari-saring chips na bebenta, yung mga binebenta natin sa supermarket, sa sari-sari store, mga salted snacks, di ba? Yung mga cornix, kahit mani healthy, pero pag ginawa mong salted nuts, eh, hindi na ganun ka-healthy. Di ba? Popcorn healthy, pero pag dinamihan mo yung asin at butter, hindi na healthy. Kahit yung mga meat na salami, maraming salt lahat yan. So mga junk food, bakit masama ang salty snacks? Siyempre, pag maalat, number 1, tataas ang blood pressure. High blood ka dyan. Next, magmamanas ka sa paa, magmamanas sa mukha, kasi nare-retain ng tubig kung salt. Diba? Pwede kang magka-kidney problem, sobrang dami sa asin, na high blood, nasira kidneys. Kasi ang recommended natin sa asin ay 2,000 milligrams only per day. So, masosobrahan ka dito.
Okay, so pag may high blood, may kidney problem, kasama na dyan ang diabetes. Ayon sa pag-aaral. So magkakapatid yan eh. High blood, diabetes, high cholesterol. Usually, sama-sama yan sa isang pasyente. Tinatawag yan na metabolic syndrome. In short, parang na-chop suey, eh. Nakuha lahat ng mga sakit eh. High blood, sakit sa puso, mataas cholesterol, diabetic, overweight, malaki ang tiyan. Lahat yan sama-sama. Tawag yan metabolic syndrome. Parang yun na yung presentation niya. Number 6 na hindi matamis pero pwede magdulot ng diabetes kung sosobrahan, pritong pagkain. At hindi lang sa mga pritong, hindi lang sa fried foods, ha. Fried foods na may breading. Alam niyo may breading? Sarap yung may breading, di ba? Like yung sa mga fast food natin, di ba? Fried chicken, okay? Fried chicken, syempre, pag laging prito, tataas ang cholesterol, sakit sa puso. Pero pag yung fried chicken nyo, nilagyan nyo pa ng breading, yung balot, mas masama. Bakit? Kasi yung breading ang mag-a-absorb ng mantika, mag-a-absorb ng alat, asin, so nandun lahat. Tapos high heat din kasi yung fried chicken eh. So, yun din. Tsaka mga ibang prito, ito, fried fish. Ang fish is the healthy, may omega-3 fatty acid. Pero nakita, ayon sa pag-aaral, pag pinirito mo na yung isda, tapos nilagyan mo pa ng breadings, hindi na ganun ka-healthy. Bakit? Sa high heat kasi, minsan yung lubog sa mantika, nagkakaroon ng mutagenic compounds. Ibig sabihin, possible cancer causing. Nagkakaroon ng heterocyclic amines, advanced glycation end products, AG, ang tawag dito. Ito yung mga bagong compound na nakita nila nagko-cause ng diabetes. Okay, so pati prito, yun ang problema natin. Anong klaseng luto? Pwede i-bake, pwede ihaw, pwede roasted, di ba? Mas maganda yung ganong klaseng luto. Number 7, ito yung nakatago na matatamis eh. O, actually, matamis rin siya, pero minsan baka hindi mo alam matamis. Ketchup. Diba? Masarap ang ketchup. Healthy dapat ang ketchup, di ba? Tomato sauce. Pero marami akong nakakausap na dialysis patients eh. Bawal ang ketchup sa kanila. Kasi ang ketchup, kala mo lang hindi matamis, pero marami siyang sugar din. At yung ketchup, kala mo hindi siya maalat, super alat siya. High salt and high sugar nakatago sa ketchup. Hindi lang halata.
Okay, yung mga sausawan, akala natin okay lang. Yung mga ranch sauce, lalo na Thousand Island sauce, mayonnaise, hindi ganun katamis. Mayonnaise, Thousand Island sauce, ketchup, lahat yan. High fat at may high sugar nakatago and high salt pa. Ano magandang sausawan? Paborito natin para sa diabetes? Suka. Diba? Apple cider vinegar, sukang puti, sukang dilaw, okay lang yan. May pag-aaral, diba, yung tinuro ko sa inyo. Pag kumakain ng suka, sausawan sa isang araw, 2 kutsaritang suka everyday, nakakababa ng blood sugar konti. Nakakababa konti. Ano pang sausawan? Kalamansi. Yung mga spices, kalamansi, lemon, vinegar. Yan ang mas magandang sausawan. Gusto mo konting hot sauce, okay din naman eh. Hindi siya nakakataas ng blood sugar. Okay? So yan ang 7 pagkain na hindi talaga matamis, pero nagko-cause ng diabetes pag sobra. Ano pa? Konting dagdag tips sa pagkain ng prutas. Okay? Sa prutas, hindi rin lahat po pwede pag diabetic. Ayaw natin sa prutas yung overripe, yung hinog na hinog. Diba, minsan yun ang gusto natin, yung hinog na hinog, malapit na mabulok kasi matamis eh. Mas gusto mo, tamang hinog lang. Tapos, mas maganda ang fresh na prutas compared sa mga nasa lata. Lata, may syrup na yon, matamis na yon. Sa prutas, ang pinakapwede sa diabetes, mansanas talaga. An apple a day keeps the doctor away. Kahit ilang mansanas kainin nyo, okay yan, 2, 3, kung kaya nyo. Pears, pwede na rin konting pears, mansanas, strawberry, pwede. Saging, pwede, mga 2, ganyan. 2 in a day, 2 bananas in a day. Pero yung mga iba na matatamis, talaga hindi po pwede. Mga grapes, konting-konti lang. Siguro 6 na piraso, 6 to 10 pieces. Yung pakwan, matamis din, di ba? At yung mga artificial sweetener. Doc, paano tong artificial sweetener? Matamis siya pero 0 calories. Meron na pong bagong pag-aaral sa mga artificial sweetener, yung mga low calorie, hindi rin maganda. Okay? Nagkakaproblema din, nagiging overweight, nagkakaroon din ng mga sakit. So, saan po nakatulong to? Nakalinaw sa ating kababayan na hindi lang ang matatamis nagko-cause ng diabetes, meron din mga pagkain hindi matamis, mainly carbohydrates, na nagpapataas ng diabetes. Salamat po. Share po natin sa ating kababayan.